Po mga kababayan at mga kaibigan, mga kapatid, good morning po sa inyong lahat. Sa panibagong araw ng buhay po natin ay panibagong vlog, panibagong updates po natin. At syempre, mga mahal na kababayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan, walang mga sakit, at higit po sa lahat, happy family po tayo. Shoutout, shoutout po sa lahat ng ating mga subscribers na walang sawa pong sumusuporta sa ating mumunting channel. So ngayon po ay ang panibagong vlog po natin ay patungkol po sa ay updates po natin kayo. Ano po? Marami na pong umaanib po sa Iglesia ni Cristo, maging po ang iyong mga artista. Ito po ang ipinagtataka po ng marami. Bakit po maging yung mga mayayaman, mga kilalang mga personalidad sa larangan po ng showbiz ay umaanib na po sa Iglesia ni Cristo? Ano po kaya ang sikreto ng Iglesia ni Cristo? Wala pong iba. Wala pong ibang sikreto ng Iglesia ni Cristo kundi ang katotohanan po na nakasulat po sa banal na kasulatan. Na sana naman ay ang lahat po ng mga kababayan po natin ay maging open po sila. Maging open lang po kayo mga mahal na kababayan, ay sigurado po ay kagaya po namin, matatawag din po kayo sa Iglesia ni Cristo. Kaya naman, kami po ay umaasa na pagdating ng araw ay magsama-sama po tayo sa tunay na paglilingkod. Yun po ay sa Iglesia ni Cristo. Maraming nagko-comment, marami pong nag, uh, nagpapahayag na talagang ang Iglesia ni Cristo ay isang relihiyon, isang organisasyon at hindi po talaga tunay kundi kulto. Dahil po dyan sa isyong hindi daw kami kikilalanin ni Kristo dahil po hindi namin siyang, hindi namin siya kinikilala na Diyos. Kaya pagdating ng araw ay hindi raw kami kikilalanin din ni Kristo. Bakit? Dahil nga dyan sa paniniwala nila na ang kumikilala lamang kay Kristo bilang Diyos ay siya lang ang kikilalanin ni Kristo pagdating ng araw. Eh kung ganun po ang pinakasaligan po ng pananampalataya at paniniwala po ninyo, ang pinakamagandang tanungin po natin ay mismo si Kristo. Ano nga ba ang ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan? Sa palagay niyo po ba at sigurado po ba kayo na dahil po sa pagkilala kay Kristo bilang Diyos ay kikilalanin na po kayo ni Kristo bilang Kanya at maliligtas? Dahil po sinasabi niyo na kapag kinilala niyo ang Panginoong Hesukristo na Diyos, kayo na po ay talagang ililigtas niya. Ganun po ang paniniwala ng napakarami.
O mas lalo nilang uh, pinaniniwalaan, isinisiksik ang paniniwala na kapag ka hindi mo kinilala si Kristo, abay hindi ka rin kikilalanin ni Kristo pagdating ng araw ng paghuhukom. So para mas maganda po ay basahin po natin ang Biblia. Basahin po natin. Huwag po tayong uh, gumawa ng sariling opinyon at ipakalat natin ang pananampalatayang iyan na wala naman pong pinagbabasihang uh, patotoo at talata po sa Biblia. So mas maganda mga mahal na kababayan ay atin pong uh, puntahan ang talatang magpapatotoo. Sino nga ba ang kikilalanin ni Kristo pagdating ng araw? At ano ba ang pananampalatayang ipagtatamo ng kaligtasan? May, may, may kinalaman po yan sa buhay na walang hanggan. Ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan, at yung pananampalatayang yun ang magdadala po sa atin sa buhay na walang hanggan. Anong klaseng pananampalataya po yun, mga mahal na kababayan? So, pakinggan po natin at basahin po natin. Basahin yung mga mahal na kababayan ang talatang yan. Dito na, shout out po sa inyong lahat. Okay, basahin natin ang talatang ganito. Okay, okay mga mahal na kababayan, andito na po ang talatang sinasabi ko po sa inyo. Pakibasa po ninyo. Eh, kasi po ito ay may kinalaman po sa buhay na walang hanggan at sa tunay na pananampalataya na ipagkaka, na ipag, uh, ipagkatatamo. Ipagkatatamo. <laughs> Nako. Ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan. Ito po ha, dito po kasi nakabase ang, ang pananampalataya po naming mga iglesia po ni Kristo. Ito po ay sharing lang po ito ha. Hindi po tayo nagpapaha, nag, ano, namamahayag, hindi po. Hindi, wala po tayong karapatan doon. Kasi hindi po tayo uh, manggagawa o ministro po ng Iglesia ni Cristo. Kami po ay isang, uh, isang kaanib lang po na namamahagi din ng aming pananampalataya. Ito po yung talata, mga mahal na kababayan, sa John seventeen, one to three. Basahin po natin mga mahal na kababayan. Kaya bakit ganito ang pananampalataya ng Iglesia ni Cristo? Ni hindi po namin kinikilala si Kristo na tunay na Diyos. Ito po kasi ano, ito po ang pananampalataya po talaga namin. Kung may tala, kung may Biblia po kayo mga mahal na kababayan, ay pakibasa po ninyo kahit saan pong Biblia. Sa John seventeen, one to three po. Diyan po kasi nakabasa, nakabasa, nakabase, nako. Nabubulol na tayo mga mahal na kababayan. Nabubulol na ang inyong lingkod. Nakabase po sa John seventeen, one to three ang pananampalataya po naming mga Iglesia ni Cristo. Basahin po natin. Ayan po, oh, nababasa po ninyo.
So, ang nakalagay po dyan, sa John seventeen, one to three, Bible po yan, ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, si Jesus po tumingala sa langit, ay sinabi niya, Ama. O, may tinatawag po siya dyan na Ama. Dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak. Ano po si Kristo? Anak po. Sino po ang tiningala niya? Ang kanyang ama. Upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Siya mismo. So, basahin po natin ang kasunod. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman. O, ibinigay po ng Diyos sa kay Kristo na anak niya ang lahat ng kapamahalaan sa lahat ng laman. Upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. Ibig po sabihin, ang magbibigay po ng buhay na walang hanggan ay ang Panginoong Diyos na ibinigay kay Panginoong Hesukristo sa anak. Diba? Ayan o, bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. Kasi nga si Kristo talaga ang tagapagligtas, kaya nasabing si Kristo ang magbibigay ng buhay na walang hanggan. Di po ba? Ibinigay ng Diyos kay Kristo ang lahat ng ililigtas mismo ni Kristo. Bibigyan niya ng buhay na walang hanggan. Ito na po ang pananampalataya ng Iglesia ni Cristo. Basahin po natin ang tres. At ito, ayan na po, ang buhay na walang hanggan. Napakaliwanag po yan ha. Ang buhay na walang hanggan na ikaw, ayan na, ayan na po, ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Ilan po mga mahal na kababayan? Iisang Diyos na tunay. Ayan. Iisang Diyos lamang, ikaw, Ama. O di ba? Mababasa natin na ikaw, Ama, ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Masabi, masabi naman, alin dyan ang Ama? Ayun o, sa uno, di ba? Tiningala ni Jesus sa pagtingala niya sa mata ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama! Ayan. Sinong tinitingala niya? Ama. Ah, ang sabi niya, ikaw. Yung tinutukoy na ikaw dyan, mga mahal na kababayan, hindi si Kristo. Hindi niya sinabi na ako, ikaw. O, di ba? Tayong tatlo. Wala pong sinabi dyan. Ang nakasabi po dyan, ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesu Kristo. Okay, napakaliwanag po. Si Kristo po ay sinugo lamang po ng Diyos para ipakilala kung sino po ang tunay na Diyos. At yan po ay walang iba kundi ang, ang Ama na nasa langit na siyang kinikilala ng Iglesia ni Cristo.
So yun pa mga mahal na kababayan, dyan po nakabase ang pananampalataya po ng Iglesia ni Cristo. Bakit po hindi kailanman namin kikilalanin si Kristo na Diyos? Sapagkat po siya ang mismo nagpakilala at nag-utos. Sino po ba ang dapat na kilalanin ng, na Diyos? Di ba mismo si Kristo nagsabi na ikaw, Ama, ay makilala nila na iisang Diyos na tunay? Ang Ama lang po ang ipinag-utos ni Kristo na dapat kilalanin na nag-iisang Diyos na tunay. Bakit po kapag ka kumilala po tayo ng ibang Diyos maliban po sa Ama, hindi na po yung tunay. Ang tawag po dyan, Diyos-Diyosan. Katulad lang po yan ng niyog, niyog-niyogan. Po ba? Ang tunay na hindi yan tunay na niyog. Niyog-niyogan lang. <laughs> Ganun po rin. Ang tunay na Diyos ay ang Ama na kinikilala ni Kristo. At si Jesucristo, sinugo ng Ama para pumunta dito sa lupa at ipahayag niya, ipakilala niya ang tunay na Diyos. At yun po ang Ama. At ang pagkilala na ang Diyos ay iisa lang at ang Ama, yun po ang ipag, ikapagtatamo. Nabubulol tayo. Yan po ang ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan. Kaya po, pasensya na po kayo mga, mga kababayan kung minsan naman uh, kapag ka namamahayag po ang Iglesia ni Cristo, nagsasabi na, oy, ang Iglesia ni Cristo, ang kinikilalang Diyos, isa lang ang Ama. Kailanman hindi kinikilala nila na si Kristo ay Diyos. Yan po kasi ang dahilan. Hindi niyo po kami masisisi kung kami po ay sumusunod kay Kristo. Bakit po? Mismo ang Panginoong Jesucristo, inutos niya, sinabi niya na ang makilala nila na iisa at tunay na Diyos ay ikaw po Ama, hindi po ako, hindi rin po ang mga Espiritu Santo, hindi rin po ang mga anghel, hindi, lalong-lalo na po, hindi po mga santo, santa, mga rebulto, hindi po. Eh, na, napakaliwanag po sa tres, ito ang buhay na walang hanggan. Yun po ang ikapagtatamo na ikaw ay makilala nila na iisa at tunay na Diyos. Sa pagkilala po ng iisa at tunay na Diyos sa ating Ama, yun po ang, yun po ang ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan. Kaya kung kami man po ay namamahayag, ang Iglesia ni Cristo nagpapahayag ng ganun, eh dahil po yun sa utos mismo po ni Kristo. Na, pa, na para ka magkaroon ng buhay na walang hanggan, magtamo ka ng buhay na walang hanggan, ay bagay kailangan mo pong sumampalataya na ang Diyos ay iisa at yun lamang po ang Ama. Siya po ay nag-iisang tunay po na Diyos, wala pong iba. Pag sinabi pong tunay, iisa, walang iba. No other God beside the Father. Yun lang po. So sana maintindihan niyo po at huwag po kayong masaktan. Tapos nasasaktan pong iba kasi sinasabi po nila, na bakit nyo kayong mga Iglesia ni Cristo nagsasabi na kayo lang ang maliligtas? Hindi po kami ang nagsasabi. Hindi po kami ang nagsasabi. Yun po ay nakabase sa Biblia. Na para ikaw ay maligtas, kailangan pumasok ka sa kawan.
Opo. At yung kawan, ayon po sa Gawa twenty twenty-eight sa George, sa salin ni George M. Lamsa, ay ang Iglesia ni Cristo. Nang nakalagay po dyan ay ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Di po ba? At sa Kolosas one eighteen, alin yung iglesia na yon? O, andyan nakalagay din sa Kolosas one eighteen na ingatan niyo ang inyong sari, uh, ang nakalagay sa, sa Iglesia ni Cristo, Cristo ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia. Alin yung iglesia? Yun na nga, nasa, nasambit na kanina, Iglesia ni Cristo. Di po ba? Kaya nga pinapapasok eh. Pumasok kayo. Mismo si Kristo nagsabi, ako ang pintuan. Ang sino mang pumasok sa loob ng kawan, maliligtas. Alin po yung kawan? Nabanggit na po kanina. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo. Iglesia po ni Cristo talaga ang kawan. O di po ba? Kaya nga hindi po, hindi po talaga, hindi po kami mag, uh, magkikibit balikat, magpapawalang bahala na ipamahagi po ang pananampalataya pong natutunan po namin sa Iglesia ni Cristo. Sapagkat ito po ang ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan. Wala pong pinag-usapan dito, wala pong pro pride po dito, mga pride-pride yan, wala po. Ang pinag-usapan po dito, buhay na walang hanggan. Yung, yung maligtas po ang mga kababayan po natin, ang lahat ng tao sa walang hanggang kapahamakan na talagang malapit na pong dum, na, ano, dumarating. Yun po ang sa dagat-dagatang apoy. Mahirap po yun. E mapasok ka lang nga, masakit na. E lalo pang sunugin ka doon ng buhay. O. Kaya kami mga Iglesia ni Cristo, hindi po pagmamahal po namin sa inyo kung bakit po kami ay patuloy po sa pamamahayag, nangangaral. Yun po ay ang tunay na pagmamahal namin sa tao. Para po kayo ay matawag sa banal na paglilingkod, makapagsagawa ng tunay na paglilingkod at maligtas lalo na sa araw po ng paghuhukom. Kaya mga mahal na kababayan, kami talaga ng mga Iglesia ni Cristo, hindi po namin nais na saktan po ang damdamin po ninyo. Kami po ay namamahayag para ipalaganap, ipahayag ang tunay na aral. Para kung marinig po ninyo, o tingnan nyo po mga mahal na kababayan, kahit mga artista, mga mayayaman, nabanggit po natin kanina, nagpapabautismo. May ipapakita pa ako sa inyong larawan. Ayan po, oh. Bagong bautismo po sa Iglesia ni Cristo. Hin- ibang lahi po yan, kasama ng isang artista po na uh, kababayan po natin. Di ba? O, bagong bautismo po sa Iglesia ni Cristo yan. Bakit sila nagpabautismo? O di po ba? Ibig niyo po bang sabihin na loko po sila?
Oh. Yan yung sinasabi kasi ng marami, ah, naloko lang kayo, na-brainwash kayo. Hindi po, hindi po kami na, na-brainwash. Actually, namulat po kami sa katotohanan. Eh, sabi nga, eh, ah, yung kasabihan na the truth will set you free. If you want to be free, know the truth. Ganun lang po yun. So kung gusto mo maging malaya, lalo sa pagkakasala, lalo sa maging malaya sa kasalanan, sa kaparusahan pagdating ng araw, yun po ang ipinag- ipinag-aanyaya po ng Iglesia ni Cristo. Magsuri po kayo mga mahal na kababayan. Wala pong mawawala sa inyo. Kung sa palagay nyo hindi kontento, nagsuri kayo, hindi kayo kontento sa aral, at may mga katanungan pa rin kayo hindi nasasagot sa isipan nyo, hindi naman po kayo pipilitin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang gagawin po sa inyo ay tuturuan kayo ng pangunahing aral po ng Iglesia ni Cristo, at pagkatapos po dyan ay tatanungin po kayo kung magpapatuloy po kayo sa pagpapabautismo. Kung hindi, ay hindi naman po kayo pipilitin. Ganun lang po yun. Kagaya po namin, kami, dati talaga kami galit na galit din sa Iglesia ni Cristo eh. Kasi inaakay kami, inaakay ng inaakay. Ayaw nga namin eh. Pero dahil po sa kakukulit nila, bakit ba ganito sila? Eh di, ang ginawa namin, nagpa-unlock po kami. Tapos lahat ng katanungan namin sa isipan po namin, itinanong po namin sa ministrong naka, uh, pinag, uh, ano, yung, yung ministrong isinugo po ng pamamahala sa lugar po namin. So nagtanong kami ng nagtanong, we are very scrutinizing po. Masyado kaming mabusisi. We, we are very analytical, quest, uh, more on question kami. Nagtanong kami, we are, uh, we are very inquisitive pagdating po sa kaligtasan. Kaya ang ginawa namin, tanong kami ng tanong. Ano yung oh, itong yung mga yung mga doubts po namin sa isipan namin, itinanong po namin sa ministro. Yung ang nakapagtataka lang po mga mahal na kababayan, dahil every time na magtanong kami, ang sumasagot po ay hindi po ang manggagawa, hindi po ang ministrong ano, ang ministrong itiniwala ng pamamahala, kundi yung Biblia po. Kami nga mismo, para sabi ko, parang hindi naman yan. Tingnan ko nga, basahin ko kung totoo yung, yung binabasa mo. Hindi, binasa namin. Kung ano yung tanong, mababasa po ang sagot sa Biblia. So gano'n, hanggang hanggang sa lahat na ang lahat ng tanong namin, lahat ng tanong namin ay nasagot po ng Biblia. Hindi po ng ministro ha, ng Biblia. Mababasa ang lahat ng sagot sa mga tanong sa Biblia. Kaya nga yung Biblia, enough na po yan para ang tao ay magtamo po ng buhay na walang. Lahat ng katanungan, mababasa ang sagot sa Biblia. Halimbawa, magtanong kayo, sino ang tunay na Diyos? Ang masasagot po, ang sasagot po dyan, Biblia. Bakit ang Iglesia ni Cristo hindi kumakain ng dugo? Biblia rin ang sasagot. Bakit itong mga Iglesia ni Cristo lagi naghahandog? Biblia rin po ang sasagot. Bakit po laging may pagsamba ang Iglesia ni Cristo? Andyan po mismo sa Biblia. Bakit ganun na lang ang, pag, ang katindi, ang pagbibigay ng paggalang at pagpapahalaga ng lahat ng kaanib sa Iglesia ni Cristo sa gawaing paglilingkod at pagsamba?
Oh, yung mga naninira na sinasabi na, ay, pag hindi ka nakasamba dyan, sisingilin ka, <laughs> hindi po totoo yun. Walang ganun. Walang ganun. Walang turo ang ganun. Walang turo ang Biblia na ganun. At ang Iglesia ni Cristo, wala po. At yung nagsasabi naman na, eh, bakit po sa Iglesia ni Cristo ay kapag ka may sakit ay pinapahira ng langis? Eh, andan, andyan din po sa Biblia. O ba? Bakit kayo mga Iglesia ni Cristo, wala kayong mga krus? Hindi kayo nag, nag, nag-aantanda ng krus? Bakit hindi kayo nagsasign of the cross? Bakit hindi kayo naniniwala sa Trinity? Ba't hindi kayo naniniwala na ang Diyos ay may tatlong persona? Andyan din po ang sagot sa Biblia. So hindi na po ako magpapaliwanag doon. Kung gusto niyo po mga mahal na kababayan, kung ganyan din po ang mga, mga katanungan po ninyo sa utak po ninyo, sa isipan po ninyo, abay, huwag po kayong mag, uh, mag, uh, mag-aalinlangan na lumapit po sa lahat ng kaanib sa Iglesia ni Cristo na kakilala po ninyo at gagabayan po kayo nila para masagot po lahat ng katanungan po ninyo. So inaanyayahan po namin kayo sa mga oras ng pagsamba ng Iglesia ni Cristo na subukan nyo lang, magsuri. Ganun lang po yun, magsuri lang kayo. Wala pong mawawala sa inyo. Hindi po kayo aanuhin ng Iglesia ni Cristo. So shout out, shout out po sa lahat ng mga kababayan natin at sa lahat ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Shout out po sa inyong lahat. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat at sa lahat po ng mga sumusuporta sa channel po natin. Maraming maraming salamat po para po sa inyo.
么么哒，哇。
Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. Hanggang dyan na lamang po at uh, mga mahal na kababayan, mga kapatid, yung lalo-lalo na nasa ibang bansa, mag-ingat po kayo dyan. Mag-ingat po kayo, laging manalangin at huwag pababayaan ang pagsamba po natin. Yan po ang napakahalaga na uh, obligasyon at tungkulin po natin bilang mga tao. Na ang iba ay hindi po yan alam. Na prime, uh, the primordial obligation of man, why he was created by God, is to worship the Creator. And that is none other than, of course, the Father alone. Wala na pong ibang Diyos. Ang Ama lamang po. So maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta po sa channel po natin. God bless everyone!